Si Aling Linda, isang 65 taong gulang na retirado, ay dating kilala sa kanyang masiglang pamumuhay sa kanilang barangay. Ngunit sa kabila ng kanyang aktibong buhay, isang lihim na pakikibaka ang nagpapabigat sa kanyang puso, ang madalas na pangangailangang umihi na nagdudulot ng kahihiyan at pagkabalisa. Sa tuwing aalis siya ng bahay, parang karera ang kanyang paghihintay sa pinakamalapit na banyo. Isang insidente sa isang masayang piyesta kung saan kailangan niyang magmadali sa gitna ng maraming tao para makahanap ng porta potty ang nagtulak sa kanya upang humingi ng sagot. Ang kanyang mga gabi ay puno rin ng pagkabalisa dahil sa madalas na pagtayo para umihi na nagpapabagal sa kanyang tulog at enerhiya. Sa edad na 60 pataas, ang madalas na pag-ihi ay hindi lamang dahil sa pagtanda, kundi dahil sa mga gawi na nagpapalala rito, ayon sa mga doktor. Ang unang gawi na natuklasan ni Aling Linda ay ang kanyang just in case na pag-inom ng tubig bago umalis ng bahay. Tuwing pupunta siya sa palengke o makikipagkita sa mga kaibigan, umiinom siya ng isang basong tubig bilang pag-iingat, iniisip na ito ang paraan upang manatiling hydrated. Ngunit sa loob ng 20 hanggang 30 minuto, nararamdaman niya ang matinding pangangailangang umihi na nagdudulot ng kaba at pawis habang hinintay ang banyo. Isang urologist ang nagpaliwanag na ang kanyang gawi ay nagdudulot ng pinsala sa kanyang pantog. Ang hindi kinakailangang pag-inom ng tubig kapag hindi naman nauuhaw ay nagpapasanay sa pantog na magbigay ng senyales ng kagyat na pangangailangan ng wala pang dahilan na nagdudulot ng overactive bladder, OAB. Ayon sa isang pag-aaral, ang OAB ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao na nagdudulot ng biglaang pagnanasang umihi na mahirap kontrolin. Ang pantog, ayon sa doktor, ay isang kalamnan na nangangailangan ng balanse. Ang patuloy na pagpuno nito ng tubig dahil sa hindi kinakailangang pag-inom ay nagpapahina sa kakayahang humawak ng ihi na nagdudulot ng mas madalas na pagnanasa at kahit mga aksidenteng pagtulo. Natutunan ni Aling Linda na ang kanyang just in case na pag-inom ay nagdudulot ng siklo ng pagkabalisa. Ang solusyon ay simple, ngunit nangangailangan ng pagbabago sa mindset. Uminom lamang kapag talagang nauuhaw. Ang katawan ay mahusay sa pagbibigay ng senyales kapag kailangan ng tubig at ang pag-override sa mga senyales na ito ay mas nakakasama kaysa sa nakabubuti. Sa halip, sinimulan ni Aling Linda ang kanyang araw sa isang basong tubig pagkagising upang simulan ang kanyang sistema at suportahan ang kanyang mga bato. Sa buong araw, dahan-dahan siyang umiinom ng tubig kapag nauuhaw, hindi na malalaking lagok dahil sa gawi. Bago umalis ng bahay, pumupunta siya sa banyo at iniiwasan ang just in case na pag-inom. Para sa mahabang paglalakbay, nagdadala siya ng maliit na bote ng tubig at umiinom lamang ng maliliit na sips kung kinakailangan.
Pinlano rin niya ang kanyang ruta na may mga alam na restroom stops upang mabawasan ang kanyang pagkabalisa. Ang mga pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng bagong kalayaan. Hindi na niya kailangang mag-isip ng pinakamalapit na banyo sa tuwing lalabas at mas naging masaya ang kanyang mga pagtitipon kasama ang pamilya at kaibigan. Ang kwento ni Aling Linda ay isang paalala na ang maliliit na gawi, tulad ng hindi kinakailangang pag-inom ng tubig, ay maaaring magdulot ng malaking problema sa kalusugan ng pantog. Sa tulong ng payo ng kanyang urologist, natutunan niyang bigyan ng pahinga ang kanyang pantog at makinig sa mga senyales ng kanyang katawan. Ang kanyang paglalakbay ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga kaibigan sa barangay, tulad ni Aling Nida at Mang Tony, na nagsimula ring baguhin ang kanilang mga gawi. Ang simpleng pagbabago sa pag-inom ng tubig ay naging unang hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay. Sa halip na hayaang kontrolin ng kahihiyan ang kanyang buhay, pinili ni Aling Linda na kumilos at ibinahagi ang kanyang natutunan sa iba. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang tamang kaalaman at maliliit na pagbabago ay maaaring magbalik ng kumpiyansa at kalayaan kahit sa edad na 60 pataas. Matapos baguhin ni Aling Linda ang kanyang ugali ng just in case na pag-inom ng tubig, napansin niya ang malaking pagbabago sa kanyang kalusugan. Ngunit ang kanyang laban upang maibalik ang kanyang kumpiyansa ay hindi doon natapos. Sa edad na 67, natutunan niya mula sa kanyang urologist na ang madalas na pag-ihi ay hindi lamang dahil sa pagtanda, kundi dahil sa iba pang mga gawi na nagpapahina sa kanyang pantog. Tatlong gawi ang kanyang natuklasang nagdudulot ng problema: ang matagal na pag-upo, ang pagpigil ng ihi, at ang pagkain ng mga pagkaing nakakairita sa pantog. Ang kanyang paglalakbay, kasama ang mga kaibigan tulad ni Aling Nida at Mang Tony, ay nagbigay inspirasyon sa kanilang barangay na baguhin ang kanilang mga gawi upang mapanatili ang kalusugan ng pantog. Ang unang gawi na kailangang baguhin ni Aling Linda ay ang matagal na pag-upo. Bilang isang retirado, gustong-gusto niyang manood ng mga paboritong palabas sa telebisyon habang nagniningning ng mga damit para sa kanyang mga apo. Minsan, 3 hanggang 4 na oras siyang hindi gumagalaw, iniisip na ito ang kanyang paraan ng pagpapahinga. Ngunit isang insidente sa isang hapunan kasama ang mga kaibigan ang nagpabago sa kanyang pananaw. Isang biglaang pagtulo ng ihi ang nagdulot ng kahihiyan na nagpilit sa kanya na umalis ng maaga. Ayon sa isang physical therapist, ang matagal na pag-upo ay nagpapahina sa pelvic floor muscles na mahalaga para sa pagkontrol ng pantog. Ang mga kalamnan na ito ay parang duyan na sumusuporta sa pantog at iba pang organo sa pelvis. Kapag hindi ginagalaw, nagiging mahina ang mga ito na nagdudulot ng madalas na pagnanasang umihi o kahit mga aksidenteng pagtulo.
Isang pag-aaral ang nagpakita na ang sedentary lifestyle ay nagpapabilis ng pagbaba ng muscle tone sa mga senior. Ang ikalawang gawi ay ang pagpigil ng ihi, na dating ipinagmamalaki ni Aling Linda bilang tanda ng kanyang lakas. Sa isang mahabang seremonya ng pagtatapos ng kanyang apo, naranasan niya ang matinding pangangailangang umihi na halos hindi niya makontrol. Ang kanyang urologist ay nagpaliwanag na ang pagpigil ng ihi ay nagpapahaba sa pantog ng lampas sa normal na kapasidad na nagpapahina sa muscle tone at nagdadagdag ng panganib ng urinary tract infections, UTIs. Ang pagpigil ay maaari ring magdulot ng incomplete bladder emptying na nagiiwan ng pakiramdam ng presyon. Natutunan ni Aling Linda na ang pantog ay dapat pakikalabanan bawat 3 hanggang 4 na oras upang mapanatili ang kalusugan nito. Sinimulan niyang magplano ng mga bathroom breaks bago umalis ng bahay at iwasan ang mga diuretic na inumin tulad ng kape bago ang mahabang biyahe. Ang ikatlong gawi ay ang pagkain ng mga pagkaing nakakairita sa pantog. Gustong-gusto ni Aling Linda ang kanilang lingguhang pizza night kasama ang pamilya, na puno ng spicy pepperoni at soda. Ngunit napansin niya na pagkatapos ng mga ganitong pagkain, mas madalas siyang tumatakbo sa banyo. Ayon sa kanyang urologist, ang mga maanghang na pagkain, acidic na tomato sauce, at carbonated drinks ay nagdudulot ng pamamaga sa pantog na nagpapalala ng urgency. Sinimulan ni Aling Linda ang isang food diary upang subaybayan ang kanyang mga kinakain at ang epekto nito sa kanyang pantog. Natuklasan niya na ang mga pagkaing ito ay dapat kainin sa tanghalian, hindi sa gabi, upang mabigyan ang kanyang katawan ng oras na iproseso ang mga ito. Pinalitan niya ang soda ng plain water sa gabi at gumamit ng mild herbs sa kanyang mga pagkain. Sa tulong ng mga pagbabagong ito, naramdaman ni Aling Linda ang pagbabalik ng kanyang kumpiyansa. Ang kanyang mga kaibigan, tulad ni Aling Nida na dating nahihiya rin sa mga social gathering, ay sumunod sa kanyang halimbawa. Ang simpleng paggalaw bawat 30 minuto, pag-schedule ng bathroom breaks, at pag-iwas sa mga irritating na pagkain ay nagbigay daan sa mas masayang buhay. Ang kwento ni Aling Linda ay nagpapakita na ang maliliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalusugan ng pantog. Ang mga gabing puno ng pagkabalisa ay dating bahagi ng buhay ni Aling Linda. Sa edad na 67, madalas siyang gumising ng 3 hanggang 4 na beses sa gabi para umihi, na nagdudulot ng pagod at iritasyon sa umaga. Ang kanyang mga paboritong gabi ng panunood ng mga palabas kasama ang isang tasa ng chamomile tea ay naging dahilan ng kanyang hindi mapakaling tulog. Iniisip niya na ang nocturia o madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda.
Ngunit ang kanyang pagbisita sa doktor ay nagbigay ng bagong liwanag sa kanyang problema. Ang mga gawi tulad ng pag-inom ng likido pagkatapos ng 7 p.m. at ang pagkonsumo ng mga diuretic na inumin ay nagpapalala ng kanyang nocturia na nagdudulot ng panganib sa kanyang kalusugan at kalidad ng buhay. Ayon sa kanyang doktor, ang mga bato ng mga senior ay hindi na kasing episyente ng mga mas bata pagdating sa pag-regulate ng likido sa gabi. Ang anumang inumin pagkatapos ng 7 p.m., kahit na tubig o herbal tea, ay mabilis na napupunta sa pantog na nagdudulot ng madalas na paggising. Ang chamomile tea na akala ni Aling Linda ay nakakakalma ay may mild diuretic effect na nagpapasigla sa pantog. Isang pag-aaral ang nagpakita na ang nocturia ay hindi lamang nakakagambala sa tulog, kundi nagdadagdag din ng panganib ng pagkahulog na isang pangunahing sanhi ng pinsala sa mga senior. Ang kakulangan sa tulog ay nagdulot din ng pagkapagod, mood swings, at mahinang resistensya kay Aling Linda. Determinado siyang mabawi ang kanyang mahimbing na tulog, kaya sinimulan ni Aling Linda ang mga payo ng kanyang doktor. Ang unang hakbang ay ang pagtigil sa pag-inom ng anumang likido 2 oras bago matulog na nagbigay daan sa kanyang pantog na magpahinga. Kung gusto niya ng nakakakalmang ritual sa gabi, kumakain siya ng water-rich foods tulad ng pipino o pakwan sa hapunan. Ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng dahan-dahang hydration nang hindi binabaha ang kanyang sistema. Pinalitan niya ang chamomile tea ng maliit na sips ng gatas or non-diuretic na inumin, ngunit pinananatili itong minimal. Naglagay din siya ng maliit na fan sa kanyang kwarto upang maibsan ang focus sa kanyang pantog sa tahimik na gabi. Ang mga pagbabagong ito ay nagdulot ng milagro sa kanyang buhay. Sa loob ng ilang linggo, bumaba ang kanyang gabi-gabing pagtayo mula 3 hanggang 1 at mas naging malalim ang kanyang tulog. Ang kanyang kaibigan si Aling Nida ay sumunod sa parehong payo at napansin ang pagbuti ng kanyang enerhiya sa umaga. Ang pag-iwas sa mga diuretic na inumin tulad ng kape at soda sa gabi ay nakatulong rin kay Mang Tony na dating nahihirapan din sa nocturia. Ang kwento ni Aling Linda ay nagbigay inspirasyon sa kanilang komunidad na bigyan ng prioridad ang kalusugan ng pantog. Ang simpleng pagbabago sa oras ng pag-inom at pagpili ng mga pagkain ay nagbigay daan sa mas mahimbing na tulog at mas masayang araw na nagpapatunay na ang kalusugan ay nasa maliliit na desisyon. Sa edad na 67, naranasan ni Aling Linda ang isa sa pinakapinahihiyang sandali ng kanyang buhay. Habang tumatawa sa isang masayang biro kasama ang mga kaibigan sa isang mataong kapehan, bigla siyang nakaramdam ng hindi inaasahang pagtulo ng ihi. Ang kahihiyan ay nagpabigat sa kanyang puso at halos isuko na niya ang kanyang mga social gatherings, iniisip na ang incontinence ay bahagi na ng pagtanda.
Ngunit ang kanyang pagbisita sa isang pelvic floor therapist ay nagbago ng lahat. Natutunan niya na ang pelvic floor muscles na sumusuporta sa pantog, matris at iba pang organo sa pelvis ay nagiging mahina dahil sa edad, menopause at iba pang salik tulad ng panganganak. Ang kanyang kwento kasama ang mga kaibigan tulad nina Aling Nida at Mang Tony ay naging inspirasyon sa kanilang barangay upang pangalagaan ang kalusugan ng pantog at mabawi ang kanilang kalayaan. Ang pelvic floor muscles ay parang duyan na humahawak sa mga organo sa pelvis, ngunit nagiging mahina ito sa paglipas ng panahon ayon sa kanyang therapist. Ang pagpapabaya sa mga kalamnang ito ay nagdudulot ng mga problema tulad ng pagtulo ng ihi, madalas na pagnanasang umihi, at sa malalang kaso, pelvic organ prolapse. Isang pag-aaral ang nagpakita na ang menopause at sedentary lifestyle ay nagpapabilis ng paghina ng mga kalamnang ito sa mga kababaihan. Determinado si Aling Linda na mabawi ang kanyang kumpiyansa, kaya sinimulan niya ang mga Kegel exercises na simpleng pagkontrata at pagre-relax ng pelvic floor muscles. Tinuruan siya ng kanyang therapist kung paano hanapin ang tamang kalamnan ang ginagamit sa pagpigil ng daloy ng ihi at kung paano ito gawin ng tama dahil maraming nagkakamali sa paggamit ng abdominal o gluteal muscles. Ang Kegel exercises ay naging pundasyon ng kanyang pagbabago. Ginawa niya ito 3 beses sa isang araw na may 10 hanggang 15 na pagkontrata na hinintay ng 3 hanggang 5 segundo bago i-relax. Upang gawing sustainable ang gawi, isinama niya ito sa kanyang pang-araw-araw na gawain tulad ng paggawa ng Kegels habang nagsisipilyo o naghihintay ng kumukulong kettle. Ibinahagi niya ang teknik sa kanyang kaibigan, si Aling Nida, na dating umiiwas sa mga pagtitipon dahil sa takot sa pagtulo. Sa loob ng ilang linggo, napansin ni Aling Nida ang pagbaba ng kanyang mga insidente ng pagtulo, na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na sumali muli sa mga aktibidad ng barangay. Si Mang Tony, na bagamat lalaki ay nagkaroon din ng mga issue sa pantog, ay sinubukan ang mga gentle core exercises tulad ng pelvic tilts upang suportahan ang kanyang kalusugan. Bukod sa Kegels, natutunan ni Aling Linda na iwasan ang matagal na pag-upo na dating nagpapahina sa kanyang pelvic floor. Sa payo ng kanyang therapist, sinimulan niyang basagin ang mahabang oras ng pag-upo sa pamamagitan ng pagtayo at pag-unat bawat 30 hanggang 45 minuto. Pinalitan niya ang kanyang malambot na sofa ng mas matigas na upuan upang panatilihing aktibo ang kanyang core muscles. Ang simpleng paggalaw tulad ng paglalakad sa loob ng bahay o pag-indak sa musika ay naging bahagi ng kanyang araw. Sa loob ng 3 buwan, naramdaman ni Aling Linda ang malaking pagbabago. Hindi na siya natatakot sa mga aksidenteng pagtulo at itinapon na niya ang mga absorbent pad na dating kanyang kinakailangan.
Ang kwento ni Aling Linda ay nagbigay inspirasyon sa kanyang komunidad. Ang kanyang mga kaibigan ay nagsimulang magsagawa ng Kegels at iba pang exercises na nagdulot ng mas masiglang pamumuhay. Ang kanilang mga pagtitipon ay naging mas masaya, puno ng tawanan nang walang takot sa kahihiyan. Ang mga aral na natutunan nila mula sa payo ng mga eksperto ay nagpapatunay na ang pelvic floor ay hindi kaaway, kundi isang makapangyarihang kaalyado kapag inaalagaan. Ang paglalakbay ni Aling Linda ay nagpakita na ang maliliit na hakbang mula sa pagbabago ng oras ng pag-inom ng tubig, pag-iwas sa mga nakakairitang pagkain, pagpigil ng ihi, at pagpapalakas ng pelvic floor ay nagdulot ng malaking pagbabago. Sa edad na 60 pataas, ang kalusugan ng pantog ay hindi hadlang kundi isang pagkakataon upang mamuhay ng may kumpiyansa. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tamang kaalaman at determinasyon ay maaaring magbalik ng kalayaan na nagbibigay daan sa mas masayang buhay para sa mga senior tulad niya, Aling Nida at Mang Tony.